P-pop girl group na BINI at G twenty-two, pinahanga ang mga Chinese audience. Narito ang uh, spotted report ni Anton.
Nakatanggap ng paghanga mula sa mga Chinese netizen ang dalawang grupo ng P-pop na BINI at G twenty-two. Ang dalawa ang naging guest ng reality show sa China na Show It All, kung saan ini-in-house ng mga ito ang mga Chinese trainees na gusto maging part ng isang gagawing grupo. Sa isang episode ay nagpakita ng kanilang performance ang dalawang girl group kung saan hinangaan ng gusto ang mga ito ng mga Chinese trainees. Kinanta ng BINI ang kanilang mga awiting Karera at I Feel Good, habang ang G twenty-two naman ay ang mga kanta nilang Babalik at Boomerang ang kanilang pinerform. Matapos ang guesting ng dalawang Pinoy girl group, agad nagtrending ang mga ito sa X kung saan marami natuwang fans ang mga ito dahil ipinakita umano ng mga ito sa world stage ang kanilang talento. At yan aking balitang showbiz para sa pilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.